No! No!
Camping Nightmare. Ang lalaking ito ay nagcamping ng mag-isa kasama ang aso nito sa isang kakahuyan. Bago pa man tuluyang sumapit ang dilim ay sinetap na nito ang tent upang makapagpahinga at sa kalagitnaan ng gabi, nang mahimbing nitong pagkakatulog ay bigla siyang nagising sa mga boses na naririnig niya. Marahan siyang lumabas upang tignan ito at ang marirecord niya ay talagang nakakatakot. Panoorin mo maigi. Maririnig ang babaeng humahagulgol sa hindi matukoy na parte ng kakahuyan. Marahan itong hinanap ng lalaki pero tila ba nasa buong paligid niya ito at palakas ng palakas. Di kalaunan ay nagtatahol na nga ang aso nito at mula nga sa kadiliman ng paligid ay isang white figure ang makikitang nakatayo.
Well, ganito rin ang naranasan ng lalaking ito mula sa YouTube channel na Grizzly Gas, kung saan nag-camping rin siya kasama ang aso nito somewhere in England. Sa una ay normal lamang ang lahat. Habang nagpapahinga siya sa loob ng tent niya ay muli isang ingay ang maririnig niya sa labas. At nang tingnan na nga niya ito ay biglang ito ang mangyayari.
Hello? Move this fucking tarp. Hello? What the fuck was that?
Habang hinahanap nito ang pinagmumulan ng ingay, unti-unti rin itong naglaho sa dilim. Kaya naman muli siyang bumalik sa tent upang magpahinga. Nang makatulog ito ay di kalaunan ay muli na naman siyang nakarinig ng ingay. Muli ay hinanap niya ito at ito ang matutuklasan niya. Huwag kang kukurap.
Hello?
Hello? Hello? No, I'm off, mate. I'm off. Fuck that. Come on, mate. I can still hear it. Absolutely bobbed my pants then.
Nakuna na nga nito ang mga matang umiilaw sa likod ng madilim na kakahuyan na pinagmamasdan siya bago tuluyang nawala. Dahil sa pangyayaring ito ay muli siyang bumalik sa tent at inayos ang lahat ng gamit nito upang agad na makaalis. Ayon pa sa lalaki ay hinding hindi pa niya nararanasan ang ganitong pangyayari sa buong buhay ng pagkakamping niya. Ikaw, magkakamping ka pa ba matapos mong mapanood ito? Ang minahan. Ang lalaking si Franco ay nagpunta sa isang abandonadong minahan. Ang lugar na ito ay matagal nang isinara, kaya naman maingat na maingat si Franco habang naglilibot sa paligid ng abandoned mill. Sa una ay normal lamang ang lahat, pero nang papaalis na siya ay may makukunan siyang kakaiba.
So here is the building from the front. This was probably the main entrance here on the ground floor. This is what we just were in, where all this junk is. And, uh, so I'm not sure if this was a, a lab or what. It's not too far from the mine. Um, I don't know. But here, here is the, uh, staircase we came down. Whoa. What the hell was that?
Nang nasa malapit na hagdanan na ito ay isang botelya ang lumipad na nagmula sa sulok, pero wala namang tao sa paligid nito. Then sa pangalawang clip ay nakafocus na ito sa isa pang video ng lalaking nagmamaneho papunta sa isang minahan. Nang marating na nga nito ang lugar ay pinasok na niya ang minahan. Habang nililibot niya at nilalakad ang bawat sulok nito ay biglang ito ang mangyayari.
Wow. Crazy. And then, uh, you can see how big these timbers are. Those are, that's about almost a foot in diameter, the big cross timber. So they had to put big ones in here to hold up all of this rock. You can see right here where, where some of these boards are bending. Do you hear that? Sounds like, uh, what is that, wind? Can you, I don't know if you can hear that on the camera. Do you hear that? It stopped. Wow. I don't know what that is. That doesn't sound like wind, but that's crazy. Don't know if that's a bird or I don't know what that is. It almost sounds like snakes, but wow. I've heard some weird stuff in mines, but that is definitely creepy. I don't know what that is. So let's get out of here and, uh, head back out to the portal. Um, that was weird. I don't hear it. Wow, that was strange.
Habang patuloy siyang naglalakad sa sulok ng minahan ay nakakaramdam siya na may kakaiba sa likuran nito. Nilingon niya ito pero wala naman siyang nakita.
Bird or I don't know what that is. It almost sounds like snakes, but
Sa pagpapatuloy niya ay kakaibang ingay na ang naririnig nito. Tila ba boses ito ng isang tao.
I don't hear it.
Dahil sa marami na siyang minahan na napupuntahan ay alam niyang hindi ito tubig lamang o hangin na nagmumula sa kung saan. Magpagayon pa man ay nagpatuloy pa rin siya. At sa huling clip ng video nito ay pumasok siya sa isang matubig na parte ng minahan nang ito ang matutuklasan niya.
Okay, here's a here's a shot looking back towards the entrance. I'm a little bit further in and uh, looking down the tunnel here. I don't know why that one chain is swinging back there. Don't know if you can see that in the video or not. Yeah, this mine definitely has a very spooky vibe to it. So I'm gonna head back out and check out the other stuff that's here. This is just too wet, too muddy. Um, and obviously something is making the chains, uh, swing. So time to get the hell out of here.
Nakuna na nga mismo nito ang kadenang tila ba iniwawasiwas ng hindi makitang nilalang. Dahil sa mga nasasaksihan nito ay nagpasya na lamang siyang huwag nang tumuloy pa. So ano kaya ang mga nakunan ni Frank? Naniniwala ang mga nakapanood nito na totoo at one hundred percent authentic ang mga pangyayaring ito. Pero ikaw, kamulti, ano sa palagay mo?
Yeah, this mine definitely has a very spooky vibe to it. So I'm gonna head back out and check out the other stuff that's here. This is just too wet, too muddy. Um,
Dahil umabot ka sa yugtong ito ay nangangahulugang matapang kang nilalang. Kaya kung bago ka pa lang sa channel na ito at gusto mo ng mga ganitong content, mag-subscribe ka na at i-click ang notification. Huwag mo na rin kaligtaan i-like ang video. Baka bisitahin ka pa nila. White Lady in a Lonely Road. Nakakakilabot nga namang magmaneho kung ganito ang makakasalubong mo. Ang mga lalaking ito ay binabagtas ang isang highway nang makatagpo sila ng katatakutang hinding-hindi nila malilimutan.
Nagsisigaw sila sa nakita nila at kung pagmamasdan ngang maigi ay walang ulo ang babaeng nakaputi. Samot-saring espekulasyon mula sa mga nakapanood nito ang mga nagsasabing maaaring isa itong espiritu o aparisyon ng babaeng kilala sa paniniwala ng mga matatanda na nagpapakita sa mga lonely highways. Ang iba naman ay nagsasabing maaaring isa lamang din itong tao na nasa lugar na nakakaranas ng depresyon. Magpagayon pa man ay nanatili na lamang itong misteryo sa kung ano nga ba talaga ang nakunan nila.
Eh mec, c'est quoi ça? C'est quoi? Oh putain! Pars-toi, fais demi-tour! Mais, mais t'es malade ou quoi? Fais demi-tour, fais demi-tour!
Sino o ano ang nasa labas? Ang video namang ito ay noong two thousand eighteen pa kung saan ang lalaking si John ay nagpost ng kakaibang pangyayari na naranasan nito sa pagkakamping niya. Ito ay nangyari somewhere sa kabundukan ng Canada. Pasado three A M na magising siya sa mga naririnig nitong yapak sa labas.
Well, I am living every solo camper's nightmare right now. Um, there appears to be an animal of some kind pacing around my tent. It's the middle of the night. And then around three thirty, it uh, I started to hear this pacing sound. And forty-five minutes later, it's still pacing around out there.
Given na nagkakamping siya sa kabundukan ay maaaring oso lamang ito o anumang klase ng malalaking hayop na nasa labas ng tent niya. Pero ayon sa kanya, ang mga yapak na nasa labas ng tent nito ay parang gawa ng isang tao. Kaya sa kabutihang palad ay wala namang masamang nangyari sa kanya. Pero nakakatakot lang kung tao nga talaga ang nasa labas ng tent nito at gusto siyang saktan.
This pacing sound. And forty-five minutes later, it's still pacing around out there.
Ang lalaking ito ay nagja-jogging sa kakahuyan nang makakita ito ng isang maliit na pusa. Sinundan niya ito upang kunan ng video pero wala siyang ka-idea-idea na isa pala itong baby cougar. Dito na magiging kapanapanabik ang mangyayari nang biglang lumitaw ang ina nito.
Oh. Oh. You! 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 Oh. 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 Ah! No! Get the f away! Get the f away! Go! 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 No! No! Go away! Go away! Please go away! Oh! Oh! Nice and slow. Come on. Ah! Ah! No.
Marahang umatras ang lalaki habang sumisigaw ng malakas upang maitaboy ang cougar, pero patuloy pa rin ito sa pagsunod sa kanya. Ayaw siyang tantanan ng cougar hanggang sa sumubok na nga itong umatake sa kanya.
Go away. No, you taste, dude. Trying to attack me, your eyes look away from you. Dude. No, go away. Go. No. No. Yeah, get away from me. Face.
Ayon sa video, ang encounter nila ay umabot ng anim na minuto at sa kabutihang palad ay tumigil din ang cougar sa pagsunod nito matapos batuhin ng lalaki.
Taste, dude. Trying to attack me, your eyes look away from you. Dude. No, go away. Go away. No. No.
By the way, thank you so much. Mag-like sana kayo at huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification below. Masyadong complicated ang schedule ng mga upload natin mga kamulti. In that way, mabilis ko kayong manonotify sa mga latest uploads natin. God bless and see you again.